Kumusta naman mga kumarites? Long time no mini vlog. Sobra kasing nabibisihan na ako sa sarili ko, charis. Na kahit pag-e-edit nga ay kinatatamaran ko na. Kaya yung mga ina-upload ko ngayon, wala nang edit-edit, diretso upload na. So ayun nga, tinanghali na nga ang gising ng person na dapat mamamalengke kami ng maaga. Eh ginigising ako ng alas siyete ng asawa ko. Pero siya yung may inom ha, pero ako yung ginising niya. Sabi ko sa kanya kung pwedeng alas nuwebe or alas diyes kami mamalengke. Eh may pupuntahan daw siya ng tanghali kaya sabi ko sa hapon na lang. Kaya yun ang ginawa ko, natulog na lang ulit ako. Eh dahil nga alas diyes na to, ayan, umagahan na tanghalian na nga din. Bali, ininit ko nga lang pala dyan yung mga dala ng asawa ko kahapon, galing birthday yan, para ayun na yung almusal namin. At dahil nga sinipag ako ngayon, ayan, nagmap nga ako at naglinis-linis ng kaunti. At syempre, nakita ko yung tiles namin ay nanggigitata na, kaya ayan, minap ko na din. Minsan lang ako sipagin mga kumarites. At dahil wala na nga rin akong time, ayan, kahit isang araw makapag-exercise man lang tayo. Pag kasi mga kumarites walang pasok ng Sabado, Sabado at Linggo ako nakakapag-exercise. Pero dahil nga may pasok tayo kahapon, isang araw lang tayo makakapag-walking-walking. Ang ginagawa ko nga lang pala ay walking tapos konting jogging. Kung makikita nyo, hindi masyadong halata na malaki nga ako. Dahil nga matangkad tayo, hindi masyadong halata. Pero kung timbangan lang din naman talaga ang pag-uusapan, eh mabigat talaga tayo. Kagandahan nga dito sa walking pad, eh kahit talipa yung tsinelas mo, eh okay lang. Kasi walang nakakakita dahil nasa bahay lang tayo. Para sa akin, sa lahat ng na-order ko, ito yung pinaka the best. Bukod nga sa hindi ka nahahabulin ng aso sa labas, eh kahit umuulan, pwede kang mag-walking-walking. At kahit anong oras mo gustuhin, pwedeng pwede kang mag-jogging. Kaya talaga hindi rin ako napayat noon, eh talaga namang hindi tayo nakakapag-exercise. At bukod pa nga doon, napakahilig sa mga matatamis. Ngayon nga, minomotivate ko na talaga yung sarili ko na makapagbawas kahit kaunting timbang. Alam niyo ba kung bakit? Dahil natatakot din naman ako para sa sarili ko. Dahil naiisip ko din naman na naedad na tayo, hindi naman tayo pwede magpabaya sa sarili. Baka mamaya tumaas ang blood pressure natin. Siyempre, sunod-sunod na dyan yung mga lalabas na sakit, kagaya ng mga diabetes, yung mga nagtataas ang kolesterol. Kaya bukod nga sa kinakain natin na in moderate lang lahat dapat, eh samahan na natin ng exercise. Pagkatapos ko nga makapagpapawis, ayan, maliligo naman tayo na mahinga lang ako ng kauntian. O diba, nakakaluag-luag na ang babaeng ito, charot. So hindi ko naman yan binili mga kumartes, may nagbigay lang sa amin. At syempre mapapadali ang trabaho ng babaeng ito at hindi na magiinit sa takore tuwing umaga. At dahil naubusan nga ako ng sabon ng Dermo Republic, eh hindi na ako nagdalawang isip, ito na yung gagamitin ko sa aking mukha. Ito nga pala yung Beauty White Soap ng U-Glow Babe. Okay naman siya sa akin at medyo may pamamalat lang ng kaunti. Kapag nagsasabon nga ako mga kumarites, hindi ko ibinababad na matagal sa mukha. Konting-konting minuto lang talaga tapos anlaw na agad. So ngayong hapon nga ay mamamalengke kami. Ewan ko kung may mabili pa kami sa palengke niyan. At syempre magre-ritual muna tayo. Siguro may isang oras ako bago lumabas ng C R. Dahil lahat nga ng kailangan ko sa ating pagre-ritual ay naandito na sa C R namin. Magbo-blower lang ako mga kumarites, hindi rin kasi ako sanay na may tumutulo sa aking buhok. Hindi ko naman siya tinutuyo talaga ng sobrang tuyo. Ang ginagawa ko lang na blower is yung wala nang tumutulo sa dulo. Ayoko kasi nang nababasa yung likod ng damit ko. Lalo na kapag ka naka-uniform ako ng pangtrabaho. Pagkatapos ko nga mag-blower ng buhok, ay syempre mag-headband naman tayo at magre-ritual tayo kung anek-anek kung anong ginagawa natin sa aking mukha. Syempre, toner nga pala ito ng Dermo Republic. Ito nga pala yung gamit ko. Syempre, tumatanda na tayo, kailangan natin ng pampabata. Para naman kahit maedad na tayo, hindi masyadong halata. Dito nga pala ako humiyang sa Dermo Republic at ayan, gagamit naman tayo ng serum. Depende rin naman yan kung anong skincare ang gamit nyo, kung ano yung hiyang sa inyo. Ito kasing Dermo Republic mga kumartes, mild lang siya. Hindi siya rejuvenating at hindi rin nakakasira ng balat. So ang ginamit ko na nga sa mukha ko ay itong Beauty White Soap ng You Glow Babe. At syempre, huwag kakalimutan ng sunscreen. Dati nga pala ang pangalan nito ay Ultra White Sunscreen. Ngayon pala itong na-order ko ay Ultra Fresh na. Hindi siya Japik mga kumarites ha, ayun pa din yon, binago lang nila yung pangalan. Dahil nga sobrang trending nito sa TikTok, kailangan nilang palitan dahil nga madami na yung lumalabas na peke. At syempre, nagli-lip mask din ako mga kumarites kasi nga laging nanunuyo yung labi ko. Kailangan ko talaga to lalo na't singawin ako. Para pag tiniklap natin yung balat ng labi natin hindi magsugat. At magpapabango na rin tayo, syempre nandito na rin naman tayo. Dylan Purple nga pala yung ginagamit ko, ayun yung pabango ni Fiang. At ang gamit ko naman na lipstick ay syempre Avon. O utang pa yan, di pa yan bayad. Charis. Sobrang dali lang naman ng mga ritual ko mga kumartes, hindi naman ganun katagal. Pinakamatagal na nga yung isang oras, pero pag may pasok ako, thirty minutes lang yung galawan ko. Syempre baka malate tayo at maiwan ng shuttle. So okay na nga ang babaeng ito at pwede nang lumabas. Fresh na tayo at bagong ligo na. Pagkatapos ko nga magritual, niyakag ko na yung asawa ko dito nga sa palengke. At dahil nga meron pa naman kaming mga ilang ulam sa rep, konti lang yung bibilhin ko. Siguro naman may mabibili pa tayo kahit manok lang. So kung hindi lang din kayo ganito mamalengke, eh wag na kayo mamalengke mga kumarites. Baka mainggit lang kayo. Charot. Syempre natatakot ako mawala sa palengke. Huy, hindi naman talaga kami ganyan. For the content lang talaga. Charis. Pero yung totoo, may binabalak talaga yan. O, diba? Sa pagsagaling. Kakasura naman. So, mga kumarites, dahil nga hapon na to, ayan, nagkalat na naman ang night market dito sa palengke. Eh malamang, tuwing hapon lang naman talaga dapat sila dyan. At dahil nga hapon na to, mga binasa na ang mabibili natin. At yun nga, yung iba kakaunti na. Kagaya niyan, bibili sana ako ng fillet na manok. Eh dahil nga wala ng breast part, yung leg part na lang. O sige na, yun na lang. At saka bumili na din ako ng isang buo para mapa-fillet ko yung breast part. Buti na lang, yung manok may breast, eh ikaw. Charot. Bakit kasi breast part yung binibili ko? Ayun kasi yung ginagawa kong chicken sisig, mga kumarites, para madaling gayatin. Bumili na nga lang din ako ng kalahating buto-buto at yun nga, dito na kami nagpunta sa itlogan. Napakabilis namin sa itlog, mga kumarites. Kahit nga ito lang yung ulam ni Kurt, okay na sa kanya eh. Tapos ewan ko ba dito sa asawa ko, meron naman siyang itlog na pula, eh kakamuti na lang, ewan ko ba't bumibili pa. Bumili lang ako ng kalahating itlog at lumabas na nga kami. Tapos may pinabibili si Kurt dito yung nilalagay na gloves sa daliri. Eh nakita ko nga itong salamin na violet, sabi ko bagay to kay Kayla. Eh si Keisha naman hindi na magsusuot niyan kasi dalaga na. At nagpabili lang din si mother ng donut, pambaon daw ng mga bata Bukas. Pagkatapos no, nagdiretso na kami dito sa night market at titingin na rin kami kung ano ba yung pwede naming bilhin. Sa totoo lang, takaw tingin lang talaga yung mga pagkain dito, mukha lang masarap.
Sige lang, kumbinsihin mo lang yung sarili mo para hindi tayo mapabili.
Naghanap nga lang ako ng pwede ko nga palang ibili kay Kurt. Usually, pagka napunta kami dito sa night market, ang palaging pinabibili noon ay yung shawarma. Kaya naman, ayun agad yung hinanap ko. O, kung hindi lang kayo ganyan mag night market, wag na kayo mag night market. Pati ba naman yun, napansin. Kaya minsan, ayoko din talaga ng hapon ng namimili. Yung wala ka naman dapat balak bilhin dito, eh mapapabili ka. Kaya mas maganda pa rin sa umaga talaga namimili. At ayan, ito nga yung nakita ko, mango overload. Mukha lang din talaga siyang masarap sa picture. Pero yung totoo, napakatamis naman. Kalahating condense ata ang nilagay ni ate din eh. Kaya ayun, tumikim lang din talaga ako at binigay ko na nga kay Kurt. At dito nga kami mas nagtagal. Ito nga pala yung proben dito. Mas mabenta nga rin ito dito kasi nga bagong luto nga yung inilalagay nila dyan. Nakatatlong order ata ang asawa ko dyan tapos may take out pa kami. Pagkatapos nga nun, niyakag ko na rin siya. Bumili lang din ako ng empanada, titikman ko sa bahay. Pagkatapos nga nito, eh dadaan pa nga kami sa grocery kasi may bibilhin pa akong mga ilang kailangan ko sa pagluluto. Kagaya ng mayonnaise, wala na akong mayonnaise, nor seasoning, breadcrumbs, at saka yung palagi kong ginagamit, crispy fried. Tapos nagpabili na rin si Mudra ng sito na paninda niya sa tindahan. Sabi ko nga hindi naman ako magtatagal dito kaya inantay na ako ng asawa ko. Pagkatapos naman yan, umuwi na kami. So yun lang, bye!